Mga idol, nandito tayo mga idol sa ibabaw mga idol ng bahay mga idol. Dito sa ibabaw ng bubong mga idol. Makita niyo yan mga idol, oh. That time mga idol, nag-vlog ako dito. Ang tanim ko dito mga idol ay talong at saka pechay. Ngayon mga idol, nung umuwi ako mga idol sa Bicol mga idol, kumuha ako ng pantanim na kamote at saka gabi mga idol. Tinanim ko dito mga idol sa taas. At ito mga idol, ipapakita ko sa inyo mga idol. Ayan ang ating tanim mga idol. Mayroon akong tanim na tanlad mga idol, oh. Ayan, kailan lang ko lang yan mga idol. Dalawang puno yan mga idol tinanim ko. Siyempre mga idol, ito nga mga idol ang aking tanim na gabi mga idol. Ayan, oh. Ayan, that time mga idol, naubos yung dahon niyan dahil kinain po siya ng uod. Ayan oh, nakita niyo yan mga idol, oh. Kinain siya. Pero mga idol, inalis ko na. Inalis ko na siya mga idol. Ayan oh. Ilang puno din yan mga idol, no? Yan mga idol, ang gabi na to mga idol, galing, galing pa to mga idol sa Bicol. Nakikita niyo yan mga idol, oh. Ayan oh, kinain siya. Pero mga idol, inalis ko na yung uod. Ayan. Di ba mga idol, kita niyo yan oh. At ito naman ang aking tanim mga idol na talbos ng kamote oh. Ayan, di ba oh. Ang taba mga idol, oh. Siyempre mga idol, hindi ko pa pinapatalbosan yan. Kasi mga idol, palalamanin ko muna yan mga idol. Kasi mga idol, mabilis yan maglaman mga idol. Kasi galing yan mga idol sa Bicol mga idol. Ano yan mga idol, garden soil yan mga idol ang tinaniman dyan mga idol. Siyempre, mayroon din ako dito mga idol, luya. Ayan, nakikita niyo yan mga idol, oh. May laman na siya mga idol, no? Ayan ang aking luya. Mga idol, kaya mga idol, nagtanim ako nito mga idol dahil nga mga idol, sa sobrang mahal mga idol ang talbos ng kamote mga idol. Grabe talaga mga idol. Kukunti-kunti mga idol, ilang piraso lang. 10 piso na kagad o 20 pesos mga idol. Kaya nagawa ko mga idol magtanim dito sa taas kasi that time mga idol, ang tanim ko talaga dito mga idol ay talong at saka pichay mga idol. Ayan mga idol, oh. Ito mga luya na mga ito mga idol, galing na to sa palengke. Yung mga reject na itinanim ko siya dito. Akala ko hindi mabubuhay mga idol. Ayan oh. Kita nyo mga idol, oh. Ayan oh. May mga laman siya mga idol, oh. Ayan oh. Siyempre, ito naman mga idol, ayan oh. Makikita nyo lanta na kasi siguro naglaro yung anak ko rito sa taas. Naapakan niya siguro. Pero okay lang yan kasi mabubuhay pa naman yan mga idol. Ayan oh. Di ba mga idol, oh? Nakikita niyo yan. Ayan mga idol, sa pagtanim naman ng gabi, ayan, nasa plastic siya ng bottle mga idol. Kasi nga mga idol, nandito yan mga idol sa taas ng bahay, sa rooftop mga idol. Dahil nga mga idol, mapapansin nyo yan, hindi pa tapos mga idol, islabin ang aking bahay mga idol. Dito yan sa taas. At ako talaga mga idol, hilig ko talaga magtanim-tanim. Kahit man noon ako'y bata pa, naroon ako sa Bicol, hilig ko na talaga yan mga idol. Kasi mas masarap mga idol, may hinihintay ka.
'Di ba? Parang nagmahal ka lang mga idol, may hinihintay ka. Pero ang kaibahan dito mga idol, may hinihintay ka dito na papakinabangan. Kaya yan mga idol, oh. Kaya dyan sa lahat po ng gusto magtanim, ganyan lang po ang gawin nyo mga idol, oh. Kumuha lang kayo ng lupa mga idol, oh. Nakita niyo, no? Kumuha lang kayo ng lupa. Ayan. Tapos taniman nyo na mga idol, oh. Ito mga idol, pag tinalbusan ko na ito mga idol, napakaganda ng talbos, oh. Ang sarap nito mga idol ilagay sa isda, yung isdang tambakol or galunggong. Tapos sabawan mo na may kamatis at saka kalamansi. Yummy. Siyempre mga idol, mayroon luya yan. Nandito ng luya. Halos kumpleto ng mga idol, oh. Di ba? Yan mga idol, oh. Yan. Teknik lang mga idol para makapagtanim tayo. Yan, oh.
A few moments later.
Diskarte lang mga idol para makapagtanim tayo. Dahil nga mga idol, dito sa may amin, subdivision to at dikit-dikit na talaga mga idol ang bahay. Wala ka na talaga dito matataniman. Ang tanging paraan na lang mga idol, kukuha ka ng lupa at ilalagay mo sa plastic bottle. Ayan, at makakapagtanim ka na tulad nitong gabi mga idol. Oh. Ito naman mga idol ang talbos ng kamote ko. That time, siya yung tinataniman ko ng pichay. Ngayon, tinaniman ko siya ng talbos ng kamote kasi mahilig ako mga idol sa may sabaw, lalo-lalo na nilalagyan ko ng kalamansi, yung isda mga idol. Kukunting-kunti mga idol, 10 piso na kagad. Kaya naisip ko mga idol, habang bakante pa to, kasi hindi ko nga siya tinataniman pa kasi mainit niya mga idol that time. Ngayon naisip ko na taniman ko muna siya ng talbos ng kamote. Ayan na mga idol, oh. Siyempre mga idol, palalamanin ko muna yun mga idol bago ko siya tatalbusan. Ayan, kita naman mga idol, oh. Ayan mga idol, may laman na yan mga idol. Mayroon na siya maliliit na laman. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat-lahat po na nagsusupport sa aking YouTube channel. Ayan, siyempre huwag niyo kalimutan mga idol na like and subscribe and pindutin nyo na rin mga idol ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga binablog ko mga idol. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you po.
Yeah.